Mabuhay ang ating Senator, Kiko Pangilinan!
Ako po ay nagpapasalamat sa inyong mainit na pagtanggap sa atin. As a candidate, I believe it is my solemn duty as a candidate to win for the sake of good governance, for the sake of peace, and for the sake of unity. Sa tulong ninyo, sama-sama po nating iluklok ang mga tapat at totoo nang maging tapat at totoo ang serbisyo sa buong Pilipinas.